Tuklasin ang sekreto sa pagiging fit and healthy. Alamin kung paano lutuin ang mga fat-burning recipe. Ilang oras ang binubuno? Ilang araw ang inilalaan? Alang-alang sa slim na katawan. Ang ilan, tinitiis ang sikmurang kumakalam at mga nagmumurang kasukasuan para lang ang mga bilbil at taba hindi na madagdagan pa. Pero alam nyo bang, maski nagda-diet, pwede pa rin kumain ng masasarap na pagkain? Hatid ng aming mga kitchen expert ang mga chibog na nakakabusog na tumutulong para ma-achieve ang magandang figure. Ang mga sangkap natin, siksik sa protina at mga complex carbohydrates na matatagpuan sa mga gulay at prutas. Para sa una nating low-fat recipe, ang gulay na kalabasa ang ating ibibida.
Ang squash kasi, bukod sa complex source yan ng nutrients, mayaman yan sa fiber. Tapos kagaya ng potato, meron yan tinatawag na mataas ang satiety value. Ano ibig sabihin nun? Madali ka nabubusog, matagal ka nagugutom. Matagal din ang digestion ng ating kalabasa kasi nagfo-fall yan under starch. Starch is complex carbohydrate.
Ihalo lang ito sa mga simpleng sangkap tulad ng keso, tomato sauce, paminta at asin. Meron ka ng instant kalabasa spaghetti na super yummy. Unang ishred ang kalabasa na magsisilbing pasta. Sa kaunting mantika, igisa ang kalabasa, timplahan ng asin at paminta. Pagkatapos ng tatlong minuto, luto na to.
So, yung susunod natin gagawin, ni iinitin natin yung tomato sauce.
Pagkainit ng tomato sauce, lagyan ito ng kaunting paminta at asin. Ang tomato sauce makatutulong sa proper digestion.
Ay, okay ang tomatoes kasi mayaman yan sa lycopene, mayaman yan sa vitamin C, mga nutrients na nakakapagpalakas ng resistance ng katawan natin. Tapos may fibers din yan.
Pagkatunaw ng paminta at asin, pwede na itong i-plate kasama ng kalabasa. Dagdag protina raw ang hatid ng cheese topping sa halagang eighty pesos lang. Eswak na snack ang ating kalabasa spaghetti para sa tatlong tao. Pagdating sa pagpapahealthy, ang ever-reliable na isda ay laging ready. Kaya kung hanap mo ang low-fat na protina, ito ang sayo, ang lemon pepper tilapia.
Mas mababa ang cholesterol content at fat content ng tilapia kumpara sa pork at saka sa beef. Kaya kung lean protein, imbes na fat ang madidevelop mo sa katawan, body mass o laman.
Ihanda lang ang lemon, asparagus, sitaw, tilapia, asin, paminta, suka at mantika. Una munang i-marinade ang isda.
Sa isang foil, pahiran muna natin ng oil para siya, hindi siya dumikit pag in-steam na natin. So, isusunod natin yung asin, paminta, tsaka lemon. Yung lemon tsaka vinegar na nilagay natin sa isda, eh, pangpatanggal yun ng langsa.
Ibalot ang tilapia sa foil at saka steam ng dalawampung minuto.
Igisa na ang complex carbohydrate na asparagus at sitaw at timplahan ng kaunting asin at paminta.
Mataas ang fiber ng asparagus. Lalo na asparagus, binablanch mo lang yan eh. Blanch tapos shock. So, ibig sabihin, yung, yung fiber content niya hindi masyado nababawasan. Ang fibers kasi pagdating sa stomach natin at nabasa yan ng gastric liquid natin, namamaga. So, ang feeling mo, busog ka.
Wala pang dalawang minuto, pwede nang hanguin ang mga gulay at isama sa tilapia. For only one hundred fifteen pesos, eh siguradong feeling busog ang tatlong tao sa recipe na to. Sa dessert, hindi nyo na kailangang mangulila kapag prutas ang ihahanda. Ang saging na good source ng dietary fiber, pag isinama sa avocado, eh talagang panalo.
Ang magandang effect ng avocado is the good fat, the polyunsaturated fat, na hindi namumuo sa katawan natin.
Para sa ating avocado banana shake, ihanda lang ang saging, avocado, peanut butter, cocoa powder, fat-free cheese, yelo at tubig.
So, sisimulan natin sa mga prutas natin. Siyempre yung avocado natin.
Isunod ang saging at tigdalawang kutsarang cocoa powder at peanut butter. Isunod ang tatlong cheese cubes sa blender.
Well, cheese is a good source of protein, lalo na yung low-fat cheese. Ang peanut butter may fat yan, pero good fat. So yung, yung, yung shake mo kasi is a, a concentrated source of energy.
Napansin nyo na hindi ko hinaluan ng gatas ang shake na to kasi masyado na siyang uh, malasa or flavorful. So, lagyan na lang natin ng konting tubig.
I-blend ang mga sangkap at saka lagyan ng isang cup ng yelo. Ang guilt-free drink na ito, pwedeng pagsaluhan ng dalawang tao for sixty pesos. Ang mga fat-burning recipe na delicious, magiging hit naman kaya sa mga kapuso nating health conscious.
It's really good. I recommend this to everyone who wants to engage in a healthy lifestyle.
Okay naman yung lasa niya. Um, parang normal na spaghetti lang.
Okay pala tong shake na to. Pwede siya after workout.
Winner talaga ang ating mga low-fat dish. Sa pagkain ng mga sangkap na ito at sa tamang exercise, ang iyong dream body ay mas madaling mapapasayo.